Hello guys, uh, ito yung excavation, no? Activity sa second story commercial building. So bago buhusan, dapat i-check muna yung ano, yung tama ba ang dimension sa pag-excavate. Then yung mga tubig-tubig dyan, dapat talaga i- i-pump bago magbuhos, dapat wala siyang tubig. At kung makita nyo, meron siyang mga uh, wood piles. May mga wood piles, pampadagdag tibay sa foundation. Kahit wala sa plano, pero naniniguro tayo, no, na malagyan ng mga wood piles. So, as part of safety, uh, tayo na nagche-check. Uh, kailangan mag-ingat, no? Kasi pwedeng mayroong fall hazard. Maraming fall hazard yan. Kung tingnan nyo, mayroong adjacent na building na dalawang palapag, mahigit. Lagyan siya ng shoring, no, sa side para hindi siya bibigay, no? At uh, ino-orient natin yung foreman para maayos talaga.